Nandito po tayo ngayon sa Municipal Gym, uh, Guimba, Nueva Ecija. Kasalukuyan pong nagdi-distribute ng uh, mga school supplies para sa ating uh, mga uh, estudyante dito sa Guimba na uh, merong uh, disability. Tama po? Learners with disability. Kasama po natin ngayon si uh, ang uh, director ng uh, CATMAN uh, Incorporated. Ma'am, magpakilala po kayo.
Okay, so uh, Doctor Alora Corpuz po, at your service uh, on behalf of uh, Colleges of Advanced Technology uh, uh, and Management, and Management of the Philippines.
Ayan. Hmm.
So kami po ay uh, nakaisa sa adhikain ng ating municipality na mabigyan ng assistance ang mga estudyante with special uh, needs.
Gaano nyo na po katagal na ginagawa itong uh, pamamahagi ng school supplies?
Uh, actually, ma'am, uh, this is only a part of our community outreach activities. So, ito yung first time na uh, nakiisa kami para sa mga learners natin with special needs. Uh, and we're very happy na nabigyan kami ng pagkakataon.
Mm-hmm.
Kasi ang CATMAN po, sa marami pong hindi nakakaalam sa Guimba na ang school po ay uh, active kami sa uh, outreach o activities namin, community service.
Community service. Ah, opo.
Actually, ang CATMAN po ay uh, pumupunta po kami sa mga barangay uh, na kung saan nagbibigay talaga kami ng services uh, at uh, inaalam namin na kung ano yung mga uh, pwede namin itulong sa kanila.
Opo. Opo. Mm-hmm.
So, yung, uh, yung ganitong activities ay isa lamang po sa marami pang mga uh, activities ng aming school.
Opo. Ayan. Ah, medyo personal po itong uh, activity na ito sa inyo dahil narinig ko po yung speech ninyo kanina. Um, so sa mga tweet po, sa mga mga baryo-baryo, tumutulong din ba kayo sa mga learners with disabilities or mga P W Ds?
Uh, well, ma'am, uh, in terms of uh, learners with disability, this is our first time oo, na on uh, uh, partnership on behalf of our L G U.
Or Ah,
So, nabigyan kami ng pagkakataon. Kasi nga po, marami pong hindi nakakaalam. No? Gusto kong ipaalam sa lahat ng uh, uh, mamamayan ng Guimba na ang uh, eskwelahan po namin ay uh, Uh, naitatag uh, ng ating founder in the person of Fernando M. Nicandro para hindi po lamang kumita, kung hindi ito po ay kanyang community social responsibility.
yes, Sir Adi. Mm.
So ito po ay isa sa mga payback niya sa community of Guimba dahil alam naman po natin na si Sir Nick ay uh, uh, from uh, rags to riches, sa kanyang pagsisikap ay uh, Uh, naabot niya ang lahat ng gusto niya sa buhay.
Opo. Mm-hmm.
At uh, dahil uh, po doon, uh, naitayo po ang CATMAN. Kaya, kaya kami po, ang isang aktibong programa namin ay yung uh, mga ganitong aktibidades.
Ah, opo. Outreach program.
Uh,
So, sa mga hindi nakakaalam, uh, na, uh, major sponsor po natin si uh, Sir Nick sa Pamaskong Handog ng Radyo Natin Guimba.
yes po. Yes po. <laughs> Yes po. Uh,
Ayan. At uh, ito nga, uh, na, nalaman natin na bukod doon, marami pang mga outreach programs ang uh, mga, well, sabihin na natin, mga kumpanya ni Sir Ading, ay ni Sir Nick.
ah, oo, marami pa. Oo, marami pa. Oo. Oo. Mga kumpanya ni Sir, oo, ni Sir Nick.
Ah, uh,
At uh, gusto ko rin, ma'am, uh, i-acknowledge ang isa sa active partner namin sa aming uh, uh, outreach program, ang UNACO po.
mm. Mm. Yun ako.
Oo, UNACO.
Ano po yung Yunako?
So, uh, sila po yung Unibet. Sila po ang uh, uh, bali uh, under po ni, yata nila, naka-umbrella sa kanila yung Unagro, uh, yung ah, uh, Unibet.
Ah. Mm. Unibet. Ano po siya? Ito po yung uh, mga pagkain, feeds.
Yes, oo.
Apo, apo.
Pig, uh, ano yata, Pigrolac, so yung mga yan.
Apo. Mm.
Kasi isa po sa ano namin yung livelihood uh, through agriculture.
Mm.
Kasi ang isa po sa mga programa or uh, uh, bachelor program namin ay B S Entrepreneurship, na kung saan uh, binibigyan namin ng halaga yung agribusiness.
Mm.
Ayun po.
Mm.
So, isa po yun. Kasi nga, di po ba, si Sir Nick ay nagtagumpay sa larangan ng negosyo.
Apo.
Kaya ito po yung uh, binibigyan niya ng D N na uh, maituro natin sa community ng Guimba, na kung saan uh, mas maganda at mas malaki ang potensyal na magtagumpay ang mga estudyante sa pamamagitan ng pagnenegosyo.
Apo. Mm, apo. Ayan. So, gusto pala ni Sir Nick na uh, mai, uh, maipamana yung kanyang uh, naging uh, tagumpay pagdating sa business.
Yes, oo. Oo, oo. Kaya ang school po ay uh, isang legacy po ng kanyang uh, pamilya.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya uh, nagpapasalamat po kami on behalf of, of course, uh, ang ating butihing uh, mayor na nakipag-partner sa amin para mabigyan ng uh, pansin na ang mga uh, estudyante natin na, na merong mga uh, learners with special needs.
Mm-hmm. Ma'am, meron pa po ba kayong mga iba pang mga outreach programs bukod dito na gagawin nyo sa mga susunod pang mga buwan or taon?
Ayun po. Well, yeah, yes, ma'am. Actually, we are uh, planning to have our uh, gift-giving uh, project. So sa ngayon, ma'am, ina-identify pa lang po namin yung barangay na i-cater namin.
Mm.
So meron po kasi kaming uh, uh, process para sa pag-identify noon. So uh, wala pa po kaming uh, uh, definite kung saang barangay.
But uh, uh, probably this coming uh, February to March, yun kasi yung aming ano.
Mm. School supplies din po.
Uh, iba-iba, ma'am.
Iba-iba.
So, uh, meron kaming mga school supplies, uh, meron kaming mga tinitrain na mga student uh, leaders para maghatid naman ng uh, kaalaman at training sa ating mga estudyante.
Mm.
At ganun din yung livelihood uh, uh, project namin sa pamumuno naman ng UNACO.
Ayan. Ay, maraming salamat po, Doctor Corpuz.
Ah, sige.